Sa gitna ng kalangitan, habang papalayo ako sa lugar kung saan nila ako niloko, kinuha ko ang aking huling habilin. Nanginginig ang kamay ko, hindi sa lamig ng eroplano, kundi sa galit. At doon, sa ibabaw ng mga ulap, ipinagkaloob ko ang lahat ng pinaghirapan ko sa taong nagbunyag ng kanilang kasinungalingan. Sa kapitan ng barangay. Sila-sila ang nagpanggap na mamamatay na ang kapatid ko, para lang nakawin ang pinagpawisan kong pera. Pero hindi nila alam, sa bawat sentimong inakala nilang sa kanila, ay katumbas ng isang paghihiganti na hinding-hindi nila malilimutan. Ito ang kwento kung paano ang isang OFW na tulad ko, na handang ibigay ang lahat para sa pamilya, ay natutong maghiganti sa mga taong pinagkatiwalaan ko ng buong puso. Ako si Maria. Bata pa lang ako, alam ko na ang landas na tatahakin ko, ang maging isang nurse. Sa kabila ng pagiging abala sa pag-aaral, madalas akong mapuri sa aking itsura. May tindig akong matangkad, mahabang itim na buhok, at ang mga matang sinasabi nilang nangungusap. Pero higit pa sa pisikal na anyo, taglay ko ang isang malaking pangarap, ang mabigyan ng magandang buhay ang aking pamilya. Kaya nang makapasa ako sa nursing board exam, agad akong nag-apply sa ibang bansa. Sa Canada ako napadpad. 8 taon na akong OFW, 8 taon na akong nagpapakapagod, nagpupuyat, at nagpapalit ng oras para lang maipon ang bawat dolyar na aking ipinapadala. Hindi ito madali. Malayo sa pamilya, malayo sa mga kaibigan, sa mga pamilyar na amoy at tunog ng Pilipinas. Pero ang bawat sakripisyo ay sulit dahil alam kong para ito sa kanila. Para sa aking mga magulang, para sa aking mga kapatid, sina Ana, Ben, at lalo na ang bunso naming si Lena. Si Lena, na halos 10 taon lang ang agwat namin, ay para ko ng anak. Ang kanyang mga pangarap, ang kanyang kinabukasan, ay nakadepende sa aking pinaghirapan. Malaki ang bahay na ipinagawa ko para sa kanila, isang simpleng pangarap na itinayo mula sa aking pawis at dugo. Nabili ko rin ang sasakyang matagal nang pangarap ng tatay ko. Ang pag-aaral ng aking mga kapatid sa kolehiyo. Ako ang sumasagot. Para sa akin, hindi ito obligasyon. Ito ay pagmamahal, pagmamahal na buong puso kong ipinagkaloob. Sa bawat padala, nararamdaman ko ang kagalakan na nakakatulong ako. Tuwing magkakausap kami sa video call, ramdam ko ang pagmamahal at pagpapahalaga nila. Ang bawat salamat, ate, mula sa aking mga kapatid, at ang mga dasal ng aking ina, ay nagbibigay sa akin ng lakas. Akala ko, sapat na ang aking pagmamahal at suporta para maging matibay ang aming pundasyon bilang pamilya. Akala ko, ang lahat ng paghihirap ko ay magbubunga ng isang masayang kinabukasan para sa aming lahat. Pero napakasakit palang malaman na ang pinakamasakit na saksak ay manggagaling sa mga taong akala ko ay magmamahal sa akin ng buo at walang kapalit. Nagsimula ang lahat ng ito sa isang biglaang tawag mula sa Pilipinas, hindi lang isa, kundi sunod-sunod na tawag na tila nagmamadali ang mundo. Unang tumawag ang nanay ko, umiiyak.
Nahihirapan akong intindihin ang sinasabi niya dahil sa matinding pagtangis. "Maria," ang hagulgol niya, "si Lena malubha ang sakit niya. Kailangan ng malaking pera, anak." Ang aking puso ay tila nabiyak. Si Lena, ang bunso kong kapatid, ang pinakamamahal ko. Siya ang aking inspirasyon. Agad kong pinakalma ang sarili ko kahit nanginginig ang aking mga kamay. "Ano pong nangyari, Nay? Anong sakit niya?" tanong ko. Doon nagsimula ang laro nila sa aking damdamin. Sunod-sunod ang mga tawag, ang tatay ko, ang mga kapatid kong sina Ana at Ben, lahat sila, may kanya-kanyang bersyon ng kwento, ngunit iisa ang kanilang tema: si Lena ay may malubhang karamdaman na nangangailangan ng agarang operasyon. Malaki ang posibilidad na lumala ito kung hindi agad maoperahan, sabi ng nanay ko, na tila nagbibigay ng matinding takot. "Humihina na siya, Maria," ang sabi ng tatay ko, na may halong pagod sa boses. "Kailangan na siyang dalhin sa Maynila. Napakalaki ng gastos, anak. Hindi namin alam kung saan kukunin." Ang bawat salita nila ay parang punyal na tumatama sa aking puso. Ang kanilang mga tinig ay nagpapahiwatig ng desperasyon na nagtulak sa akin na kumilos kaagad. Sa sobrang pag-aalala, hindi ko na masyadong napansin ang mga detalye na tila hindi magkatugma sa bawat kwento. Ang tanging nasa isip ko ay kailangan kong umuwi. Kailangan kong tulungan si Lena. Hindi ako nagdalawang isip. Ginawa ko ang lahat para makauwi agad. Nag-file ako ng emergency leave, ipinagbenta ko ang aking mga gamit na hindi ko naman kailangan, at halos hindi ako natulog sa pagpaplano ng aking pag-uwi. Ang buong isip ko ay nakatuon sa isang bagay, ang iligtas ang aking kapatid. Ang luma kong laptop na pinag-ipunan ko para ipang-upgrade ay binalewala ko na lang. Ang sarili kong mga pangangailangan ay isinantabi ko dahil para sa pamilya, handa akong isakripisyo ang lahat. Sa huling tawag bago ako lumipad, narinig ko ang nanay ko na sinabing, "Salamat, anak. Darating na ang solusyon." Ang mga salitang iyon ay nagbigay sa akin ng kapayapaan sa gitna ng pag-aalala. Kapayapaan na agad namang maglalaho. Pagdating ko sa airport sa Maynila, agad kong nakita ang aking pamilya. Sumalubong sila sa akin na parang wala ng bukas. Niyakap ako ng nanay ko ng mahigpit, halos mawalan ako ng hininga sa higpit. Ang tatay ko naman, bakas ang pagod sa mukha pero may kakaibang kinang sa mga mata. Ang mga kapatid ko, si Ana at Ben, ay agad na lumapit at niyakap ako ng sabay. "Ate Maria! Sobrang namiss ka namin," halos sabay nilang sabi. Pero wala si Lena. "Nasaan si Lena?" agad kong tanong, puno ng pag-aalala. Ang puso ko ay kumakabog ng malakas. "Ay, nasa bahay lang siya, ate," sagot ni Ana, na tila may pag-aalinlangan sa tinig.
Ang kanyang mga mata ay bahagyang umiiwas. Mahina pa kasi, ayaw na naming ipagpilitang lumabas. Pinapahinga namin. Bahagya akong nakaramdam ng pagtataka. Hindi ba't malubha ang sakit niya? Bakit hindi siya nasa ospital, o kahit man lang dinala sa airport para makita ako? Tila may bumulong sa akin na may mali. Nang dumating kami sa bahay, nakita ko si Lena. Nakaupo siya sa sala, naglalaro ng telepono. Walang bahid ng sakit sa kanyang mukha. Masigla siya at halos magugulat ka na parang walang nangyari. Niyakap ko siya ng mahigpit, halos maiyak sa tuwa at gulat. "Lena, anong pakiramdam mo? Ayos ka lang ba talaga?" tanong ko. Ngumiti siya at sinabing, "Ate. Magaling na ako." Naguluhan ako. Magaling na? E di ba kailangan mo pa ng operasyon? Tiningnan niya ako, ang mga mata niya ay bahagyang lumaki at sumagot, "Hindi na po, ate. Hindi na raw kailangan." Tumingin ako sa nanay ko na agad na sumingit, "Anak. Nagka-miracle. Salamat sa Diyos." Nagdasal kami ng taimtim. Napangiti ang nanay ko, pero ang ngiting iyon ay tila pilit. May mali. Ramdam ko sa aking buto-buto na mayroong mali. Pero pinipilit kong itago ang aking pagdududa. Hinayaan ko na lang. Pero nang sumunod na mga araw, mas lalo pang lumalim ang aking pagdududa. Napansin ko ang kanilang pagiging sobrang mapagmahal na halos lumampas na sa normal. Palagi silang nakangiti, laging nagtatanong kung anong gusto kong kainin, laging sinasabi na, "Buti nakauwi ka, ate." Pero sa tuwing magtatanong ako tungkol sa details ng sakit ni Lena, bigla silang nagbabago. Nagkatinginan sila, tapos may magpapalusot, o di kaya ay biglang babaguhin ang usapan. Ang kanilang mga mata ay nagiging mailap, ang kanilang mga boses ay nagiging mas mababa. Isang hapon, habang nagpapahinga ako sa sala, narinig ko ang bulungan ng nanay ko at ni Ana sa kusina. "Paano ba natin sasabihin sa kanya? Kailangan natin siyang makonvince," bulong ng nanay ko, ang boses niya ay halos hindi marinig. "Kailangan nating maging maingat," sagot ni Ana, na may halong pagkabahala. Hindi ko narinig ang buong usapan, pero ramdam ko ang bigat ng kanilang mga salita. May tinatago sila. May plano sila. At ako, bilang isang busy na punong-puno ng pagmamahal sa aking pamilya, ay nagsimulang makaramdam ng takot. Ang takot na iyon ay hindi para sa akin, kundi para sa kung anong pwedeng mangyari sa kanila o sa aming relasyon. Hindi ko na maitago ang aking pagdududa. Ang pakiramdam ng pagdududa ay parang isang mabigat na ulap na bumabalot sa aking isip.
Sa bawat araw na lumilipas, mas lalo akong nakakaramdam ng lamat sa aking puso. Ang mga bulungan ay naging mas madalas, ang kanilang mga pag-iwas sa tuwing magtatanong ako ay naging mas halata. Palagi akong may naririnig na bulungan sa kusina o sa labas ng bahay. Kapag lalapit ako, bigla silang magbabago ng topic o kaya ay magkunwari na may ginagawa. Nagtanong ako sa nanay ko, "Nay, ano bang nangyari kay Elena? Anong ospital kayo nagpa-check up? Gusto kong makita ang medical records niya." Umiling lang siya, ang mga mata niya ay mailap. "Ay, anak, hindi na importante yan. Ang importante ay magaling na siya. Maraming salamat sa Diyos at sa iyo." Pero hindi ako kumbinsido. Ang kanyang mga mata ay nagpapahiwatig ng pag-iwas. Tila ba may malaking pasanin siyang dinadala o kaya ay malaking kasinungalingan na ayaw niyang ilantad. Ang mga kapatid ko naman, sina Ana at Ben, ay tila naging sobrang interesadong sa aking pinansyal na kalagayan. "Ate, kumusta na raw ang kita mo sa Canada? Hindi ba't malaki na ang ipon mo?" tanong ni Ben na may ngiti sa labi. "Mayroon ka na sigurong pang-investment dito sa Pilipinas, ate," sabi naman ni Ana, na tila nagpapahiwatig ng kung anong dapat kong bilhin. Pakiramdam ko, hindi sila masaya sa aking pag-uwi, kundi mas interesado sa aking pera. Ang mga pagtatanong nila ay tila walang katapusan. Sa bawat sagot ko, mayroon silang sunod na tanong na parang naghuhukay ng impormasyon. Sa bawat tanong nila, lalong lumalalim ang aking pagdududa. Isang araw, lumabas ako ng bahay para maglakad-lakad. Kailangan kong linawin ang aking isip. Kailangan kong makahinga. Habang naglalakad ako sa aming barangay, nakasalubong ko ang barangay captain. Si Kapitan Esther. Isang matalino at mapagmasid na babae na may matibay na paninindigan. May kapansin-pansin siyang tindig at ang kanyang mga mata ay laging puno ng pagmamasid. "Maria, ikaw pala," bati niya sa akin na may halong ngiti. Ang ngiting iyon ay tila may kahulugang hindi ko maintindihan. "Buti nakauwi ka. Namiss ka namin dito." Nagkwentuhan kami ng kaunti tungkol sa aking buhay sa Canada, sa mga pagbabago sa barangay. Pero sa gitna ng aming usapan, bigla siyang nagtanong, "Kumusta naman ang pamilya mo? Mukhang masaya sila sa pagdating mo." Habang sinasabi niya iyon, napansin ko ang bahagyang pagkunot ng kanyang noo, at ang kanyang mga mata ay tila nagpapahiwatig ng ibang bagay. Hindi ko maintindihan ang buong kahulugan ng kanyang tingin, pero may bumulong sa akin na makinig ako ng mabuti. "Okay naman po sila, Kapitan," sagot ko. "Napakabait nila. Sinuportahan ako sa lahat ng bagay." Ngumiti lang siya, pero ang ngiting iyon ay tila may malalim na kahulugan. "Ganoon ba? Mabuti naman." Ang kanyang mga mata ay nagtagal sa akin, na tila may gusto siyang sabihin, ngunit pinipigilan niya ang kanyang sarili. Kinabukasan, lumala ang sitwasyon. Sinabi ng nanay ko na kailangan ko raw bilhin ang isang lupa na malapit sa amin.
"Opportunity yan, anak. Maganda raw ang presyo ngayon," sabi niya, na tila nagmamadali. "Bakit hindi mo kaya bilhin? Para may pagkakakitaan ka rin dito sa Pilipinas." Nagulat ako. Hindi ko naman plano bumili ng lupa. Ang pera ko ay nakalaan para sa kinabukasan naming lahat, hindi para sa isang biglaang investment. Pero patuloy silang nagpupumilit. Ang tatay ko naman ay biglang nagkaroon ng negosyo na nangangailangan ng malaking puhunan at humingi ng paunang bayad mula sa akin. Ang mga kapatid ko ay may biglaang emergencies na kailangan daw ng pera para sa medical expenses o kaya pag-aaral. Mas lalo akong nagtaka nang biglang nagsimula ang aking mga kapatid na magpakita ng mga mamahaling gamit. Bagong cellphone, bagong gamit sa bahay, at kung ano-ano pa. Nagulat ako. Saan galing ang mga ito? Ang kanilang mga mata ay nagkikinang sa tuwa, na tila may malaking sikreto silang pinagsasaluhan. Hindi ko na naiintindihan ang nangyari. Ang pag-aalala ko kay Lena ay napalitan ng matinding pagdududa. May malalim silang tinatago at ako, ayaw kong maniwala, pero ang lahat ng palatandaan ay patungo sa isang masakit na katotohanan. Ang pakiramdam ng pagkalito ay napalitan ng matinding sakit at pagdududa sa mga taong akala ko ay mahal ako. Hindi na ako nakatulog ng maayos. Ang mga bulungan, ang mga pagpapalusot, ang mga biglaang pangangailangan ng pera, ang mga bagong gamit na pinagyayabang nila, lahat ng iyon ay nagpapahirap sa aking isip. Isang gabi, habang nakahiga ako sa aking kama, narinig ko ang malakas na tawanan mula sa sala. Narinig ko ang boses ng aking nanay, tatay at mga kapatid. Hindi ko marinig ng malinaw ang kanilang pinag-uusapan, pero narinig ko ang salitang Canada at pera na paulit-ulit na binabanggit na may halong pagtawa. Ang tawa nila ay hindi masaya, kundi may bahid ng panloloko. Hindi ko na natiis. Nagkunwari akong natutulog. Pero sa loob-loob ko, nagpaplano na ako. Kailangan kong alamin ang katotohanan. Kailangan kong malaman kung ano ang nangyari. Nagpasya akong kausapin si Lena ng palihim. Isang araw, habang nasa labas ang aking pamilya, kinausap ko si Lena. Sinalubong ko siya sa kanyang kwarto at nakita ko ang pagkabigla sa kanyang mukha. "Lena, magpakatotoo ka sa akin," sabi ko, ang aking boses ay pabulong at puno ng pag-asa. "Ano ba talaga ang nangyari? Hindi ko na kasi maintindihan ang lahat." Tiningnan niya ako, ang kanyang mga mata ay puno ng pag-aalinlangan, ng takot. Sa isang malalim na buntong hininga, bumulong siya, "Ate, sinabihan po ako ni nanay at tatay na sabihin na lang na may sakit ako para makauwi ka." Parang gumuho ang mundo ko. Ang sakit. Ang sakit ng katotohanan.
Ang hangin ay tila nawala sa aking baga. "Pero bakit?" tanong ko, halos maiyak, ang boses ko ay halos hindi na marinig. "Kasi po," patuloy ni Lena, ang kanyang tinig ay nanginginig, "gusto nilang hingan ka ng pera. Sabi po nila, kung hindi ka raw uwi, hindi ka raw magpapadala ng malaking pera. At hindi na rin daw po ako makakapag-aral sa Manila." Ang mga salitang iyon ay parang mga saksak sa aking puso. Naramdaman ko ang paglamig ng aking mga kamay, ang pagkirot ng aking dibdib. Pinaglaruan nila ang aking damdamin. Ginawa nila akong tanga. Ang lahat ng pagmamahal ko, ang lahat ng sakripisyo ko, ay ginawa lang nilang kasangkapan para makakuha ng pera. Sa kabila ng matinding galit na nararamdaman ko, nagkaroon ako ng lakas ng loob na magplano. Alam kong kailangan kong maging matalino. Hindi ko pwedeng ipakita sa kanila na alam ko na ang totoo. Binalikan ko ang aming usapan ni Kapitan Esther. Ang kanyang mga mata, ang kanyang ngiti, mayroon talagang ibig sabihin. Nagpasiya akong kausapin siya. Alam kong siya lang ang makakatulong sa akin. Kinabukasan, maaga akong nagpaalam sa pamilya ko na magmamall daw ako. Pero ang totoo, pumunta ako sa tanggapan ni Kapitan Esther. Pagdating ko doon, nakita ko siya na nagbabasa ng mga papeles. Ang kanyang mukha ay seryoso, at ang kanyang presensya ay nagbigay sa akin ng kakaibang kapayapaan. "Kapitan Esther," sabi ko, ang aking boses ay matatag, "kailangan ko po ang tulong ninyo. Alam kong may nalalaman kayo." Tiningnan niya ako at ngumiti ng may pag-unawa. "Alam ko, Maria. Alam kong may malalim kang problema. Narinig ko na ang mga bulong-bulungan tungkol sa pamilya mo." Ikinuwento ko sa kanya ang lahat, mula sa pagtawag ng aking pamilya hanggang sa rebelasyon ni Lena. Habang nagkukwento ako, nakikita ko ang pagbabago sa kanyang ekspresyon, mula sa pag-unawa, patungo sa pagkabigla at sa huli, sa matinding galit. "Alam ko na," sabi niya, habang tumatayo at lumalapit sa akin. "Marami nang nakapagsumbong sa akin tungkol sa pamilya mo. Ang kanilang mga utang, ang kanilang pagiging gahaman. Pero hindi ko akalain na aabot sila sa ganito." Nagsimula kaming magplano. Nagbigay siya sa akin ng kopya ng mga dokumentong nagpapatunay na walang sakit si Lena. Pekeng reseta, pekeng medical certificates, lahat. Ibinigay din niya sa akin ang mga detalye ng mga utang ng aking pamilya at kung paano nila ginamit ang aking pera sa mga walang saysay na bagay, mga pagsusugal, mamahaling gamit at mga luho. Ang bawat impormasyon ay parang isang punyal na tumatama sa aking puso. Nanginginig ang aking mga kamay habang hawak ang mga ebidensya. Ang sakit ay napalitan ng galit. Ang galit ay napalitan ng determinasyon. Ang matinding pagbabago ay dumating nang hawak ko na ang lahat ng ebidensya. Ang mga pekeng dokumento, ang mga resibo ng kanilang mga utang, ang mga bank statements na nagpapakita ng kanilang pagwaldas sa aking pera.
Ang mga ito ang nagbigay sa akin ng lakas. Hindi na ako ang Maria na madaling lokohin. Hindi na ako ang Maria na laging umiiyak. Nagkaroon ako ng desisyon. Hindi ko na hahayaan na gamitin nila ako. Kailangan kong maghiganti sa paraang hindi nila inaasahan. Sa eroplano pabalik sa Canada, habang lulan ako ng aking mga bagahe at mga alaala, isang malalim na pagbabago ang naganap sa aking kalooban. Ang eroplano, na dati ay simbolo ng aking pag-asa para sa pamilya, ay naging lugar kung saan ko sinimulan ang aking paghihiganti. Handa akong harapin sila at handa akong ipakita sa kanila na hindi ako basta-basta. Habang nasa himpapawid, tinawagan ko ang aking abogado sa Maynila. Ang bawat salita na aking binigkas ay matatag, puno ng galit at desisyon. "Gusto kong baguhin ang aking huling habilin," sabi ko, ang aking boses ay malinaw. "Ang lahat ng aking pinaghirapan, hindi ko na ibibigay sa kanila. Ibibigay ko sa isang tao na nagpakita sa akin ng tunay na katapatan." Sa aking pagbalik sa Pilipinas, isang linggo matapos ang aking pagdating, nagplano ako ng isang hapunan. Isang pamilyar na setting para sa kanila. "Dinner tayo para sa pagbabalik ko. Celebration na rin para sa paggaling ni Lena," ang sabi ko sa kanila sa telepono, na may ngiti sa aking labi, ngiti na puno ng panlilinlang na tulad ng sa kanila. Naramdaman ko ang kaba sa boses nila, pero mas nangingibabaw ang kanilang pananabik sa aking i-celebration. Alam kong iniisip nilang ako ang magbabayad ng lahat ng gastusin, at alam kong nag-iisip na sila kung paano pa nila ako masisiraan. Dumating ang araw ng hapunan. Naghanda ako ng masasarap na pagkain. Parang wala lang. Nakaupo kami sa dining table, ang aking nanay, tatay at mga kapatid na nakangiti at nagpapanggap na masaya. Nagtawanan kami, nagkwentuhan at kumain. Ang kanilang mga mata ay nagkikinang sa mga kagamitan sa hapag, sa dami ng pagkain. Hanggang sa naramdaman ko na ang pagkain ay tapos na. Naramdaman ko na ang kaba sa aking dibdib, ngunit mas nangingibabaw ang matinding determinasyon. "May sasabihin lang ako sa inyo," sabi ko, habang pinipigilan ang aking sarili na manginig, na may ngiti sa labi na hindi nakarating sa aking mga mata. Tumingin ako sa kanilang lahat. Bago ako bumalik sa Canada, may ginawa akong napakahalagang bagay. Nagkatinginan sila na tila naghihintay ng aking susunod na salita. Akala nila siguro may magandang balita ako tungkol sa aking pera. Binago ko ang aking huling habilin. Bigla silang nagulat. Nakita ko ang pagbabago sa kanilang mga mata. Ang nanay ko ay nabulunan sa kanyang kape. Ang tatay ko ay nanlumo. "Bakit mo naman binago, anak?" tanong ng nanay ko, ang kanyang boses ay nanginginig sa kaba. "Wala naman akong ibang tagapagmana kundi kayo," sabi ko, na may bahagyang pagtaas ng aking boses, pinanindigan ang pagpapanggap. "Ang lahat ng aking pinaghirapan, ang lahat ng aking pera, ay nakalaan para sa inyo. Para sa inyong kinabukasan." Nagliwanag ang kanilang mga mukha.
Akala nila, kinukumbinsi ko lang sila. Ngumiti sila ng pilit, ang kanilang mga mata ay nagkikinang sa pag-asa. Pero hindi pa ako tapos. Pero, patuloy ko, ang aking tinig ay bumigat dahil sa mga nangyari sa akin sa pag-uwi ko dito, nagbago ang lahat. Tumingin ako sa bawat isa sa kanila, ang aking mga mata ay tumitig sa kanilang mga mata. Ang sakit ni Lena. Ang biglaan niyang paggaling. Ang mga pekeng dokumento. Ang mga utang ninyo. Ang lahat ng panloloko ninyo sa akin. Ang kanilang mga mukha ay biglang nagbago. Mula sa ngiti, naging takot. Mula sa pagiging kalmado, naging kaba. Ang ngiti ni Ana ay nawala. Ang mukha ni Ben ay namutla. "Alam ko na ang totoo," sabi ko, habang inilalabas ko ang mga dokumento na ibinigay sa akin ni Kapitan Esther. Inilatag ko ang mga pekeng medical certificates. Hindi kailanman nagkasakit si Lena. Pinagsinungalingan ninyo ako. Ginawa ninyo ang lahat para lang makakuha ng pera sa akin. Nagsimulang umiyak ang nanay ko ng malakas, tila sinasampal ng katotohanan ang kanyang mukha. Napatayo ang tatay ko, ang kanyang mukha ay namumula sa galit. "Hindi mo pwedeng gawin iyan," sigaw niya, ang kanyang boses ay nanginginig sa pagkabigla. "Pamilya mo kami." Tiningnan ko siya, at ang aking mga mata ay puno ng lamig, puno ng galit. "Hindi. Hindi na kayo pamilya ko. Ang pamilya ay hindi nagtataksil. At kayo, pinili ninyong maging mga magnanakaw kaysa maging pamilya." Ang paghaharap na iyon ay isang masakit na sandali, ngunit kasabay nito ay ang matinding kaligayahan. Sa wakas, malaya na ako. Ang gabing iyon ay naging simula ng pagbabago sa aming pamilya. O, mas tama siguro, ang pagtatapos ng aming pamilya. Narinig ko ang kanilang mga pagmamakaawa sa sumunod na mga araw, ang kanilang mga tawag, ang kanilang mga mensahe. Ang nanay ko ay humagulgol sa telepono, "Maria, patawarin mo kami. Nagkamali lang kami." Ang tatay ko naman ay nagbanta, "Hindi mo pwedeng gawin iyan. Kakausapin ko ang abogado." Pero hindi ko na sila pinansin. Ang kanilang mga paghingi ng tawad, ang kanilang pagmamakaawa, ay tila walang saysay. Ang sakit ng pagtataksil ay mas malalim kaysa sa anumang salita. Hindi ko na muling kinausap ang aking mga magulang at mga kapatid. Si Kapitan Esther, sa kabilang banda, ay naging tunay kong pamilya. Ang perang iniwan ko sa kanya ay ginamit niya sa isang napakagandang paraan. Hindi niya ito inangkin para sa kanyang sarili. Sa halip, ibinuhos niya ang lahat ng iyon sa mga proyekto ng barangay, sa pagpapatayo ng library, sa pagsuporta sa mga kabataan na gustong mag-aral, sa pagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan, at sa pagpapaganda ng komunidad. Ang pera na dapat ay nakawin ng aking pamilya ay ginamit sa mas mabuting paraan na nagbibigay ng pag-asa sa maraming tao. Ang bawat sentimo na iyon ay hindi lamang nagbigay ng ginhawa sa mga residente, kundi nagpatunay din sa kung gaano kalaki ang pagkakaiba ng tunay na pagmamahal sa kasakiman.
Patuloy akong nagtatrabaho sa Canada. Hindi nawala ang sakit ng pagtataksil, ngunit napalitan ito ng kapayapaan at kalinawan. Natuto akong magpatawad, hindi para sa kanila, kundi para sa aking sarili. Naging mas matatag ako, mas matalino, at higit sa lahat, mas pinili ko ang aking sariling kapakanan. Ang karanasan na iyon ay nagturo sa akin ng isang napakahalagang aral. Ang tunay na kayamanan ay hindi sa pera nasusukat, kundi sa katapatan, sa pagmamahal, at sa pagiging totoo sa iyong sarili. Mas pinili kong bumuo ng bagong pamilya, isang pamilya ng mga taong nagtitiwala, nagmamahal, at sumusuporta sa isa't isa, nang walang anumang kapalit. Ang buhay ko ngayon ay masaya at puno ng kahulugan. Mayroon akong mga kaibigan na tunay kong pinagkakatiwalaan na nakita ko ang halaga ng kanilang pagmamahal sa akin. Mayroon akong trabahong mahal ko na hindi ko na pinag-aalala kung saan napupunta ang bawat sentimo. At higit sa lahat, mayroon akong kapayapaan ng kalooban. Ang aking paghihiganti ay hindi lang tungkol sa pagkuha ng hustisya. Ito ay tungkol sa pagpapalaya sa aking sarili mula sa isang pamilyang hindi ko naman talaga kilala, mula sa isang buhay na puno ng kasinungalingan. Ang bawat sentimo na ibinigay ko kay Kapitan Esther ay hindi lamang isang paghihiganti. Ito ay isang pahayag. Isang pahayag na ang tunay na kapangyarihan ay nasa katapatan, sa pagmamahal, at sa pagiging totoo sa iyong sarili. Ang pagtataksil ay may kapalit. At minsan, ang kapalit na iyon ay ang pagkawala ng lahat, pati na ang sarili mong pamilya.